Lusot na nga sa third and final reading ng Kamara ang kontrobersyal na Absolute Divorce Act. Yan po ang susuriin ni Professor Antonio Contreras dito sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat, Dayan. Hati ang bayan at hati din ng Kongreso. Sa botong 126 pabor, 109 ang hindi pumapabor at 20 o 20 ang abstain, ay inaprubahan na ng mababang kapulungan ang proposed Absolute Divorce Bill. At ito'y pupunta na sa Senado. Hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon na inaprubahan ng Kongreso sa mababang kapulungan. Ito po ay namatay na naman sa Senado. Tingnan natin kung anong patutunguhan nito. Ang Absolute Divorce Bill ay isang panukala na ang layunin ay bigyan ng oportunidad ang mga tao na nasa isang pagsasama na beyond repair na. In fact, kung titingnan natin ang panukala, hindi ito katulad ng ibang sa inaasahan ng iba na natatakot na ito ay para bagang fast track bill, na para bagang kung sino-sino na lang pwedeng magdiborsyo, na pwedeng parang ano to, parang yung no fault divorce, na basta gusto ko magdiborsyo, pwede na. May proseso pong dadaanan, may mga grounds. In fact, kailangan po ang korte ang magdesisyon. At may 60-day pa nga na waiting period o cool-off period na kung saan pagkatapos magpetisyon ng diborsyo ay hihintayin ng 60 days para magkaroon pa ng pagkakataon ng mag-asawa na gusto na maghiwalay o magdiborsyo na magkaroon pa ng lunas sa kanilang mga problema. Ngayon, ang punto dito, bakit kailangan natin ng divorce bill? Ako personally, ito opinion ko to, matagal na po itong dapat naaprubahan. Sapagkat kung titingnan natin, hindi naman po sa panggagaya, pero mukha naman po ang statistics talaga ay nakakagulat. Sapagkat maliban po sa The Vatican, ang Pilipinas na lang po sa buong mundo ang wala pang diborsyo. Vatican, ang Vatican po ay isang theocracy. Ibig sabihin niyan, isa itong estado na ang relihiyon ang namumuno. Maliban sa Vatican, ang Pilipinas na lang ang walang diborsyo. Ang oposisyon sa diborsyo ay nanggagaling sa mga konserbatibo, lalo na sa simbahang Romano Katoliko. Hindi po natin maalis doon sa kanila. Ang sinasabi po nila, masisira po ang pamilya. Dapat natin i-preserve ang pamilya. In fact, sabi pa nga ng isang obispo, hindi sapat na dahilan ang pagkawasak ng pamilya, ang hindi pagkakasundo para maghiwalay.
Ang punto ko po dito, ano po ba ang pamilya? Ang pamilya po ay isang lugar na masaya. Ang pamilya po ay isang lugar na may kasiguraduhan na ang isang tao ay hindi inaapi, hindi binubugbog. Ang pamilya po ay isang lugar na kung saan ang lahat ay nagkakaunawaan. Hindi po lahat ng mag-asawa ay nagkakaintindihan. Hindi po lahat dahil nagsimula sa pagmamahalan ay panghabang buhay yan. Hindi po <laughs> totoo yung may forever. Minsan, masasabi natin na may mga nangyayari sa buhay ng tao na kailangan na nating maghiwalay ng landas dahil yun ang ikabubuti natin at pati ng ating mga anak. Hindi po ito para kahit kanino. May judicial process po at may basihan. Kanina po sa balita na enumerate na yung mga basihan. Hindi po ito kapritsyo lamang. Ito ay para pagbigyan ng pagkakataon na magkaroon ng ikalawang pagbuhay, ikalawang pagkakataon ng mga taong nagkamali at magkaroon pa ng kaligayahan. Sapagkat kapag legal separation lamang po, ito po ay, pag legally separated ka, maghihiwalay kayo, pero hindi ka naman pwede mag-asawa. Para bang sisentensyan mo isang tao na porket nagkamali, hindi niya siya pwedeng lumigaya. Kapag naman annulment, kailangan bago pa, unang-una magastos. Pangalawa, kailangan mo patunayan na nung kayo'y kinasal, talagang wala kayo sa wisyo. Ito, nagmahalan kayo, kaya lang mayroong nangyari. So ako personally, ako ang punto de vista ko, suportado ko po itong bill na ito, napapanahon na ito. At ito ay hindi para sa kapritsyo. Ito ay para mabigyan ng pagkakataon, inuulit ko, pagkakataon ng mga tao na nagkamali at napunta sa isang relasyon na dati ay masaya, ngunit ngayon ay malungkot. Na magkaroon pa ng bagong ligaya sa kanilang buhay. At ito hindi kapritsyo. Hindi po ito pagwawasak ng pamilya. Ito ay pag-i-ensure na mga pamilya ay ligtas, masaya, at lugar na kung saan naandun ka dahil gusto mo. Yan ang aking punto de vista ngayong araw na to. Balik sa iyo dyan sa studio, Dayan. Maraming salamat.
Maraming salamat din po, Professor Contreras.